Kinagiliwan ng ilang netizens ang mataas na energy ng aktor na si Alden Richards sa pag-host nito sa kakatapos lamang ng Miss Universe Philippines 2024. Si Alden ang isa sa mga main host ng MUPH 2024. Sa taas ng kanyang energy sa pag-aanunsyo ng mga kandidata na pasok sa top 20, hindi napigilan ng isang netizen na mag-tweet at tanungin si Alden kung galit ba ito. Marami namang viewers ang antok na pero nagising at na-energize dahil sa pasigaw na tono ng aktor. Panoodin natin ang ilang clips sa pag-host ni Alden.
Pampanga! United Kingdom! Quezon Province! Bacoor! Baguio!
Samantala, may ilang netizen naman ang hindi nagustuhan ang kabuang resulta na ginanap na Coronation Night ng Miss Universe Philippines 2024. Sa opening pa lang, pinuna agad ng isang netizen na masyadong madilim ang stage na parang may laban ng boxing at mas na-highlight si Marina Summer kumpara sa mga kandidata. Kabilang din sa mga komento na mas mahaba pa ang airtime ng mga commercial kumpara sa airtime ng mismong event at hindi maganda ang mga camera angle kaya naman hindi na-highlight ng maayos ang final look ng mga kandidata na isa sa mga pinakaimportanteng round sa competition. At yan ang entertainment news sa nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.